So yung guys, ang tagal nung naghatid ng pares, papagalitan ko pag dating nila. Prank natin. Let's go. Prank natin yung mga maghatid ng pares. Paubos na kasi yung pares namin. Ang tagal dumating guys. Let's go. Ayan na guys, ayan na. Ayan na yung mga ano. Kanina pa ako tawag ng tawag eh. Tagal nyo naman! Ubos na yung pares eh. Ubos na. Kanina pa ako tawag ng tawag sa inyo ah. Ano ba yan? Ang tagal nyo maghatid. Kanina pa ako tawag ng tawag sa inyo ah.
Ang init, boss. Tapos ano?
Kanina pa ako tawag ng tawag. Ubos na yung pares namin oh.
Ito na, boss. Punong-puno yan, boss. Di na maubusan yan.
Tumawag ako alas dose. Tapos dumating kayo alas dos.
Di maubusan yan, boss.
Ano yan?
Nakatulog kami, boss.
Ah, katulog.
Nakatulog, sorry.
Sabi ko sa inyo magtutulog kayo eh. <laughs> Kadating lang nila. Kanina pa ako nag-aantay alas dose.
Bah! Nakatulog, boss. Nakatulog.
Katulog pa daw.
Nakatulog.
Saan mo itong kinain ng customer ko? Sabaw ng ano? Linagang babo, baka. Naubusan na kami ng pares eh.
Hindi na maubusan to, hindi maubusan to.
Kanina pa kami ano eh. Nag-aantay eh.
Anli to, Anli.
Lagay nyo na yan. Kanina pa ako ay. Init, ang init pa ng panahon. Pinapainit nyo pa yung ulo ko eh.
Di, boss, ano kasi?
Yan.
Nakatulog ako, boss. Kaka ano? Naglaro kasi kami ng M L kagabi.
Ta, yan yung masasabi ko sa inyo.
Sorry, boss.
Papaban ko na yung M L na yan. <laughs> Palitan nyo na to. Pabagal-bagal. Oy.
Ito na, boss.
Bagal-bagal kayo. Kanina pa naghahanap yung pares yung customer. Linagang baka na lang tuloy yung kinakain ng customer ko nandun sa dulo.
Pinaya kasi kami nila mag-M L, boss eh.
O, sino nag-aya dyan?
Ano, boss? Ah, ano namin?
Uh,
May tournament kasi dun, boss. Sinama, sumali ako eh.
pagtrabaho, trabaho, hindi yung haluan nyo ng laro-laro.
Sorry, boss. Sorry, boss.
Yan. Alas dose ko tumawag, dumating alas tres na. Ah, bilisan nyo, ilagay nyo na dito. Bagal-bagal kayo eh.
Ako na, ako na, ako na, ako na, ako na.
Mabali ang buto
Dalian nyo.
Alas
ko.
Dalian nyo, gago.
alas dose tawag ng tawag, di sumasagot.
Uy, gago, mag-ano kayo.
Kani, kanina pa nawalan ng kanin dito sa Kapares eh.
Sobrang slow nyo.
Eh, patawa-tawa pa kayo eh.
Sobrang slow nyo.
Tawa-tawa pa kayo ha.
Sorry na, boss.
Okay, lagay nyo yan dyan.
Hindi na maulit, skip, boss.
Uh, siguraduhin nyo talaga di maulit. Si Santi na kayo. Bukas, kaso wala tayo tinda. Yan, kanina pa tayo tumatawag na alas dose. Dumating alas tres na yung pares. Wala na yung mga customer. Pakita mo, nagsialisan na eh. Nagnalit yung ano natin, deliver ngayon eh. Nagsialisan na tuloy yung customer, wala kang tao. Kanina, dami naghahanap eh. Antay sila ng antay ng pares.
Wala.
Ito, kakarating lang.
Alas dose tumawag, alas tres dumating.
Kaya nga ni, pauban-uban ba? Sige na.
Bumagal. Ma-slow, ma-slow.
Yan o, punong-puno natin yan o.
Dol, pwede pa yung sabaw?
Sabaw, mag-extra sabaw ka, hindi naman pares in order mo.
You know?
Oh.
Nilaga.
Dol, salamat dol.
Na-high blood nyo ko, ang init-init ang panahon.
Nawala, nawala.